Hi guys, magandang araw sa inyo. Nagising ako na gutom na gutom, kaya naman kumaripas ako sa talipapa para bumili ng something na maluluto at makakain ng mabilisan. Bumili ako ng 2 kilo ng bigas na worth 46 pesos per kilo at itong unahin natin lutuin, magsasaing muna ako. Magtatakal ako ng 2 tasa. Siyempre huhugasan natin ang bigas. Sukatin natin kung tama ng tubig, tama na yan. Tatakpan natin. Habang hinihintay natin na maluto ang ating sinaing, ihahanda ko na ang aking pinamiling para sa ulam. Siyempre, mas pinili ko ngayon ang isda over karne kasi ang mahal ng karne. Kaya isda tayo. At mabilis ang luto lamang ito. Ang lulutuin ko ngayon ay kinamatisang galunggong. Bumili ako ng, siyempre, galunggong, kamatis, isang sibuyas, 2 cloves of garlic. Cloves, ano yun? Yan. Pampalasa, paminta. Natapos ko na linisan yung galunggong natin. Siya nga pala, 1/4 kilo lamang ito. 67 pesos siya. At ngayon, hihiwain na natin yung iba nating ingredients. Ito, kamatis, hiwain na natin yan. Hiwa na ang ating kamatis, kaya naman isasali natin muna ito sa bowl. Sali natin. Hindi ko na tinanggal yung buto. Makakain din naman yan. Tapos, kumukulo na yung ating sinaing. Pag kumukulo ng ganyan, hihinaan syempre. Para hindi masunog. Okay, next naman, hiwain natin ang ating sibuyas. Pagkatapos ng sibuyas, isunod na agad natin ang bawang. Yan, 2 pirasong bawang lang kinuha ko. Tinipid ko sa bawang. Gayat na rin ang ating bawang, kaya naman hihintayin na lang natin na maluto ang ating sinaing para maisalang na din natin ang ating ulam. Isa lang yung kalan natin, kaya kailangan natin maghintay.
A few inches later.
Finally, luto na ang ating kanin, kaya naman iset aside muna natin ito. Isang kaserola para sa ating paglulutuan ng isda. Bahala na kayo kung gaano karami. Okay na yan. Isalang natin. Hintayin muna natin kumulo. Ayan, kumukulo na ang ating tubig at dahil nga mabilisan lamang ito, sabay sunod-sunod na nating ilalagay ang ating mga sangkap para sa ating lulutuin. Una muna ang isda. Isunod na natin ang bawang at sibuyas, kamatis, pamintang wasak, pamintang durog pala, pampalasa. Lahat na natin yan. Siyempre, lalagyan din natin ng asin. Bahala na kayo magtimpla kung anong gusto nyo lasa. Haluin natin ng konti.
A few moments later.
Finally, luto na ang ating ulam na kinamatisang isda. It's time to eat na! Heto na ang ating kinamatisang isda kasama ang ating bagong saing na kanin na may konting tutong. Ang sarap niyan. Kayo guys, try nyo na din to. Sobrang bilis lang lutuin at napakasarap pa. Happy eating! Enjoy!